Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Doon sa mga team replay sa YouTube kayo. Yung mga live dito sa Usapang Politika sa Facebook. Pag maraming nagsasabi, ang ganda-ganda ng background ko. Opo, maganda po yan. Yan po ay kinunan ko nung kami ay nagbakasyon sa Bicol. Nasa Mount Isarog po yan, doon sa hot springs ng Mount Isarog. Pag-usapan po natin ang pagkaantala ng simula ng impeachment trial ni Sara Duterte na ikinagagalit ng marami sa ngayon. Alam mo, nung una, nung last time na final yung impeachment complaint sa Senado, na kung saan i-defer ito ni Senator Chiz Escudero bilang presidente at marami nagalit na forthwith yan eh, forthwith. May iba yung pananaw ko noon. Para sa akin, ang forthwith kasi, in-interpret ko in the context na nag-appear siya doon sa paragraph na kung saan ay kapag nakakuha na ng more than one-third ng endorsement mula sa mismong members ng House. Kasi di ba pinaliwanag ko yan, marami mga paraan para ma-impeach, may magpa-file na ano na tao pero kailangan may endorsement ng member ng House o kaya mag-file isang member ng House. Pag ganito, dumadaan sa proseso na refer sa Rules Committee, refer sa, hindi pala sa rules, sa isang Committee on Justice yata, magkakaroon ng committee hearing, tapos magkakaroon ng botohan sa committee, tapos magkakaroon ng botohan sa plenaryo. Pero kapag nakakuha na siya ng one-third, forthwith the trial shall forthwith proceed. Ang interpretation ko doon, hindi na kailangan dumaan pa sa mga komite ng House. Yun ang interpretasyon ko doon. So binigyan ko ng laya ang Senate President noon na i-defer. Kasi may mga mag-adjourn ang ano ang Senado, pagkakaroon ng yung ang busy ang mga tao na mangangampanya sa eleksyon, mahati ang atensyon ng mga magkakandidato pagka-congressman at senador, kung ikaw ay impeachment prosecution panel. Naisip ko na mas magandang tutukan na lang muna nila yung eleksyon and then after the election na. Ayun ang intindi ko. After the election na ngayon June 2, pagbukas ng sesyon, ayun ang tatalakayin. Pero nung pinospone na naman siya ng June 11, doon na ako sabi ko, ano ba naman itong ginagawang ito, hindi ba? Dati eh, nagkaroon ako ng pananaw na, oh, sige, sige, hayaan mong kayo mag-election muna. Hindi ba?
Pero ngayon, para at saka total, ang pananaw ko naman sa forthwith, hindi naman agaran kaagad na kung kailan ibinigay mag-convene. For me, the forthwith applied to the waiving of the procedure and the House rather than the Senate automatically immediately acting. But that is a question for that divided us. Ako, ang opinion ko kasi ganun. So ngayon, itong ginagawa ni Senator Chiz Escudero na minumove niya uli sa June 11 dahil daw maraming kailangang ayusin ang Senado, mga debate tungkol sa mga panukalang batas na importante na hindi ko maintindihan kung bakit ngayon lang nila inanaksyonan, eh napatagal na nila nakaupo dyan, bakit ang tagal-tagal bago maaksyonan? Para bang hindi mga nagmamadali, hindi baga? Na para bagang hintay ng deadline, ano yun, nagka-cram sila para sila may estudyante na kung kailan malapit na exam saka mag-aaral, hindi ba? Anyway, parang ngayon nagdududa na ako. Sabi ko, ano ba ang agenda nito ni Senator Escudero? Pero sa akin kasi malinaw sa akin ito eh. Hindi naman nagmamatter sa akin kung kailan magsimula yan. Kasi ako hindi ako naniniwala dun sa sinasabi ni Senator Tolentino at ng iba pang mga nagsasabi sa kanila na hindi pwedeng tumawid ang impeachment complaint na yun sa susunod na Congress, sa 20th Congress. Hindi po totoo yun. Ginalugad ko na po yung ano yung ginalugad ko na po yung mga research, mga precedent, pati yung konstitusyon. Hindi naman po nagsasabi na kapag naunang impeachment ay parang legislation yan. Hindi po, yan po hindi isang batas. Ang namamatay lang po yung batas na kapag i-file mo, matagal hindi na aprubahan, tapos natapos ang Kongreso, masusunod na ang Kongreso, i-refile mo yan. Mawawala na yan ng saysay, mawawala niya ng bisa. Di ba? Hindi po naman regular na legislation ang impeachment. Sinabi niya po yan ng Korte Suprema. At tapos ang Senado po continuing body yan. Again, sinabi na yan ng Korte Suprema na hindi namamatay ang Senado. So pwedeng tumawid. So with all due respect to Senator Tolentino, ibinoto ko siya, but I disagree with him. With all due respect to the other members of the Senate and how the Senate who are saying that this will not cross, I don't buy that argument. It can cross. Eh, parang katulad yan ng sabi ko nga, di ba kapag ang isang huwes ay namatay, di ba, pinapasa lang naman sa iba yung ano, yung kaso. Pag ang prosecutor ay na-promote o nag-retire, eh, binibigay lang naman sa bagong prosecutor. So anong problema? Malinaw. So sa akin, kay magsimula yan ngayon, kay magsimula yan after, hindi nagmamatter. Ang importante, patawirin nila.
Doon tayo magkakatalo. Ang isa pang hindi ko maintindihan, actually, ako'y sinita ng isang, hindi ko napapangalang radio anchor, nag-post na mas magaling pa daw ko kay, kasi sinabi ko, Senator Tolentino is incorrect. Wala naman akong, hindi ko naman siya sinabihan na tanga siya o bobo siya. Incorrect lang siya. Abay, binanatan ako ng isang radio host na mas magaling ba daw ako sa senador? Mas magaling ba daw, abogado ba daw ako? Na parang, teka muna, ako hindi abogado, hindi ako senador, pero ako may PhD. Sa mga nakakaintindi kung paano maging PhD at magpaka-PhD, alam niyo kung gaano kahirap yun. Eh kung pagiging abogado lang naman ang pag-uusapan dito, maraming abogado diyan na, alam mo naman, katulad ng isang abogadong nandun sa The Hague ngayon, 'di ba, na humingi ng ano <laughs> ng asylum, 'di ba? Siguro naman, ewan ko, between the two of us, baka may kredibilidad ako, 'di ba? At Diyos ko naman, pag-uusapan natin ang pagiging senador, I don't start with me, you know. I can easily begin to pick senators of which I can claim I'm much better. 'Di ba? May minsan mahirapan magyabang. Eh, nakakainis dito doon sa itong host na ito. Ilang beses na ako nitong iniimbitahan na maging ano, kaya ngayon no more. Whatever yung kanyang network na ano na kung saan nagtatrabaho siya, forgive me, I'm not going to appear in your programs anymore. Hangga't hindi nyo sinusuweto yung anchor nyo. 'Di ba? Imagine, pag kailangan nyo ang aking opinion, iimbitahan nyo ako kahit umaga o gabi o anuman para magsalita, maging host, maging resource person nyo. 'Di ba? Pakinabangan nyo ang aking utak, ang aking opinion na walang bayad, 'di ba? Tapos ngayon, dahil nagde-disagree yung isang anchor nyo sa akin, pupulaan ang aking kredibilidad. Excuse me, you can now go to H. You know? I don't, you know, abay, pag pala nyo, kailangan nyo ako, eh, kita nyo a resource person ako, isang ekspertong policy analyst. Diba? Yan ang palaging introduction sa akin. Isang importanteng political analyst. So, ito, sikat na political analyst. Pero ngayon na nag-disagree lang ako kay Senator Tolentino, question nyo na kung abogado ba ako? Magaling ba ba daw ako sa senador? Eh, huwag nyo na akong kuning resource person pag ganun. At pag kinuha nyo pa ako resource person, I'm going to say no. I'm sorry. Kaya wag na. Wag na tayo magkapahiyaan. Kasi kung hindi naman pala believe sa akin ng anchor nyo dyan, abay, ba't ako imbitahan nyo pa? Hindi ba? Hindi naman pala ako senador. Hindi naman pala ako abogado. Di kunin nyo na lang mga abogado at senador na interviewin nyo dyan. Okay? Anyway, nalihis po tayo. Para sa akin kasi, importante tumawid at nang magkaalaman. Ang maraming natatakot ngayon na baka daw magbotohan sa Senado, eh, dismiss kagad yan. Ay, naku, magkakagulo tayo. Alam nyo, kung iniiwasan natin ang gulo at dibisyon, pag ginawa ng Senado yan, dinismiss nila, dahil hindi na pwedeng tumawid, mas lalong magkakagulo ang bayan. Sa galit, nagsisimula na po ang galit ng bayan eh.
At mismo si Sara Duterte nga nagsabi gusto niyang dumaan sa proseso. At 9 out of 10 Filipinos interviewed by WR1 and SWS, WR Numero and SWS, ay nagsabi na, aba, kailangan harapin ni Sara Duterte yan. So ano ba ang problema? Sino ba natatakot dito? Sino ayaw humarap? 'Di ba? Kailangan pagtapusin yan. Kung talagang acquit, acquit, eh, wala tayong magagawa. Kung talagang mas maraming numbers. Pero at least lumabas ang ebidensya, magkaroon ng basehan at ng mismo ang bayan ay makapagsabi, tama yung ginawa ng Senado o mali ang Senado. Hindi pwedeng ngayon pa lang ay may magmumum na ay, dismiss na yan. Hindi na pwede yan, mate-technical tayo. Ay, hindi pwede yan. Magkakagulo ang bayan. Sinasabi ko sa inyo, Mr. sa mga senador, huwag niyo pong paglaruan ang emosyon ng bayan sa ngayon. Nagngangalit, huwag niyo sabihin na porket may nanalong mga tatlong pro-Duterte senators, nanalo sa Imee at pati si Villar, ay sa pwede niyang sabihin na kaya niyang gawin yan. Do not do that. Do not trifle with people that is as predictable as what we have now. <laughs> Mas kahit nga may mga survey firms hindi magkasundo, hindi malaman kung anong gagawin. Sabi ng Pulse Asia, mas marami ang ayaw ng impeachment. Sabi ng SWS at WR Numero, mas marami ang gustong ituloy yan at harapin ni Sara Duterte. O eh, mismong surveys ka, nagkakagulo eh. There is so much unpredictability. So you do not take the risk of playing with an electorate as unpredictable as this. Tandaan nyo kung anong nangyari sa Senado nung time na ano nangyari nung pinilit na pagtakpan ng Senate majority na pro-ERAP yung second envelope. Di ba? Nagsayaw-sayaw pa si Senadora Tessie Aquino Oreta, yung tiyahin ni Bam Aquino. That was the end of her career. And it also ended <laughs> Erap's career in a way. It's begun the anger that led to EDSA Dos. Oh, hindi ba? Huwag tayong maglalaro. Nangyari na sa kasaysayan yan. You know? At dito, dapat isipin natin, sa akin kasi, importante, oh, hindi nagmamatter kung magsimula ngayon, magsisimula yan, mas importante magsimula. Marami siyempre ang nababagot. Bakit dinidelay yan? Sabi ni Senator Tito Sotto naman kasi, may mali pa daw sa procedure kasi hindi daw ni-refer sa Senate Rules Committee yung impeachment complaint. Dagdag na naman na alegasyon laban kay Senator Chiz Escudero. Eh dito naman ako medyo kakampi naman kay Senator Chiz kasi alam mo naman ako, to be fair, nag-research. Abay, hindi naman kailangan yan i-refer sa Rules Committee, Senator Sotto o Senator-elect Sotto. Hindi po yan. Kasi unang-una, ang ni-refer lang po sa Rules Committee ay ang legislation at ang mga resolusyon enable yung mga legislative functions. Ang impeachment po, hindi na po yan ni-refer sapagkat yan po ibang klase.
Hindi ano gagawin ng Rules Committee, pagbobotohan nila kung pwedeng i-calendar, ay hindi po <laughs> pwede yung ganun. Pag sinubmit po yan sa Senado, Senado will now act as an entire body, an entire impeachment court. In fact, may precedent yan eh. Yung si Renato Corona nung in-impeach, hindi na po dumaan sa Rules Committee. Dumiretso na po sa en banc, sa impeachment court as a whole. So, mawalang galang na po Senator Sotto. Mukhang hindi naman po tama yun. Marami tayong pwedeng ibato kay Senator Escudero. Pero huwag naman isama yon. O, Senator Chiz, kailangan pangatawanan sa Senate sa June 11. Ako kasi, aba, pinagbigyan ko naman kayo na ano, forthwith, hindi naman ibig sabihin agad-agad yan. Pero huwag naman sanang i-dribble ng i-dribble ang bola, hindi ba? Na ano na ba yan? Nababagot na. Magsimula na po tayo. Huwag na po nating idilidali yan. I-convene na ang impeachment court at iyan ay tumawid na sa sunod na Congress at doon na desisyonan. Pero after na madinig ang mga ebidensya at pagbigyan naman si Sara Duterte ng ipagtanggol ang sarili niya, may magagaling naman siya abogado. Right? Dapat po ganun. At saka hindi po, wala po sa ano, sa konstitusyon yung dismissal na technical, walang ganun. Acquit or convict lang ang choice ayon sa konstitusyon. You either acquit or convict. There is no such thing as technical dismissal <laughs> na i-dismiss mo dahil walang jurisdiction ng Senado. Paano mawawala ng jurisdiction yun? I-continue yung body kayo. So anyway, sige, patuloy siguro natin pag-uusapan tong impeachment na ito sa mga susunod na mga ano, na mga I'm sure there will come a time na magsasawa din tayo dito, pero sa ngayon hindi pa tayo sawa. Ako hindi pa sawa, hindi pa nga nagsisimula, paano tayo magsasawa? Okay. Kasing ano ng lagaslas ng tubig sa likuran ko, <laughs> although hindi naman live show yan, live stream. Ako po ay natutuwa na patuloy kayo sumusuporta sa akin kahit hindi ako senador, kahit hindi ako abogado, di ba? <laughs> Ako po ay inyong binagbibigyan ng pagkakataon na makapagturo sa inyong kaisipan, maplo sa inyong puso at mapabago ang pananaw niyo sa buhay, kahit konti lang, kahit sa usapang politika lang. Dahil sabi sa akin po ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Sana nakapagsilbi ako sa inyo, bayan. Kahit hindi ako abogado, kahit hindi ako senador, <laughs> may lalim na hugot, ano. Sensitive kasi ako sa ganun eh. Parang sabi ko, ano ba yan? Parang kapag ako pala ay ina-agree sa kanila, ako inaano nilang umater sa mga resource person, analyst, dindrama pa nila, credible, pinagpipitagan, sikat, kilala. Pero pag kontra na sa pananaw nitong anchor na ito, eh, ki-question nila. Anyway, sana nakapagsilbi ako sa bayan.
Dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Kita-kita mo lang po tayo sa Biyernes. Lagi po, holiday po sa Biyernes actually. Lagi akong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, magandang hapon, magandang kung ano man sa iyo. Nasaan kayo sa mundo sa ngayon. Bye for now. See you Friday. Ingat po.